At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko.
Ah. Mm.
Ganun din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong ah, sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Gut- Guteza.
Mm.
Kayo po ba ang nagpirma nito?
I confirm, Your Honor.
At ah, gaya po ng sinabi nyo sa akin kahapon, voluntaryo ninyong ginawa ito at wala namang namilit sa inyo.
I con-
At katotohanan yan, eh, ako nga po ay ininyayahan nyo para makita ko yung inyong salaysay.
Yes, Your Honor.
Ah, ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito?
Totoo po, Your Honor.
Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po niyong basahin ang inyong salaysay.
Maraming salamat, Your Honor.
Mister Chair, can he proceed?
He may proceed.
Ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Ah, sa Senate Blue Ribbon Committee, ah, Senador Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Guteza, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino.
Mm.
Makatapos makapanumpa na, nga- na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito. Bilang isang dating sundalo,
Mm.
inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, pong ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas da- dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayon, ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung, maging, yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito.
Grabe, no? Bayani itong maman to. Sarabe, no? Para sa kinabukasan ng aking pamilya at ng ating bayan. Grabe. Bayani ka, sir. Saludo ko sa'yo. Balik. Kanan pala. <laughs> Saludo ko sa'yo.
Yung, yung palang pera na binubuhat namin at dinedeliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbes na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko.
Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ako. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December five, two thousand four, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or A K B kay Congressman Zaldy Co. At nasimula ng duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa B G C sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co. Tuwing may duty, duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung, uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Mister Guteza, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib.
Ay,
Kung ano yung nandito, basahin mo lang.
uh, yes, yes, Your Honor. Tuwing may duty det-, detail ako sa basura, pumupunta kami sa twenty-eight Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde six, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera.
Sa- sana may magtapon ng basura sa akin. <laughs> Sabi ko sa inyo, sa basura may pera eh. Diba? Kaya may kasabihang ganyan eh. Sa basura may pera.
Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang forty-eight million pesos.
forty-eight million, no? Grabe yung basura yan ah.
Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat
Post-it, ibig sabihin nito ha, post-it po yun. Nakasul meron yan, ini-sticker, ini-sticker ng ganun ha. Sticker yan ha. Tapos eh, nandyan daw yung uh, presyo o yung laman ng basura.
malita.
Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities.
Yon. Zaldy Co na naman. Ako, kakaiba ka talaga. I- ibang level ka talaga. Walang tumalo sa'yo. Tinalo mo yung pamilya <laughs> ng mga Marcos.
Ang mga nangyayari kapag duty kami, kami sa basura, kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul.
Nako. Nako, patay tayo dyan. Nako. Dapat patawag yan.
Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at binibilang ni Mark at ni Paul.
Ah. Mm.
Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin.
Nako.
Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng A C I S Party List.
Nako po! A C I S. Ladies and gentlemen, A C I S. Kanino po bang uh, party list yan? Sino po bang naging congressman yan ng A C I S party list? Sino? Sige nga ho. Sino isa sa mga naging representante o isa sa mga nominee ng A C, par, uh, A C I S party list? Hmm. <laughs> Ayoko ng pangalanan.
Apat na put anim na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six.
Mm. Mm. Mm.
Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura. Bago ang, bago ibaba ang nasabing basura,
Mm.
ito,
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali.
Importante po kasi baka akala ninyo yung binabasa eh parang scripted. Hindi po ah. Yan po ay affidavit. Importante kasi yan yung sinumpaan niya eh. Yan yung sinumpaang salaysay niya. So, importante na mabasa niya. Okay? Pag sinabi mo sinumpaang salaysay, ayan eh talagang pwedeng gamitin sa korte. Oh, yan po ay notaryado. Ibig sabihin talagang ano yan sa abogado. Hindi pe pwedeng makaligtaan mong sabihin yung mga dapat mong sabihin. Oh.
Huwag kang magmadali.
Relax ka lang.
Na,
Na, naha-high blood sa'yo si Tatang. Alam mo naman si Tatang, medyo high blood ito eh.
Ulitin mo yung paragraph twenty.
wala na ako na, hindi ko makita na putol na siya. Lang ang sinasakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa fifty-sixth floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira.
Nak. Ah. Ah. Kaya mismo dineliver sa bahay. Ah. At saka detalyado yung bahay ha, alam niya. Ibig sabihin, pwedeng i-check yan.
Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apatnapu't anim na malita.
forty-six.
Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang malita para
Ah. forty-six ang binaba, thirty-five. Okay? So, more or less, eleven.
i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Ang labing isang, ah, labing isang malita ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence.
Grabe, no? Ah, linawin natin. From forty-six, ibinaba eleven, ha? Tapos, ah, thirty-five ang natira at hinatid kay Romualdez. Pareho silang meron unit sa may ano, B G C, anak ng weteng.
Tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig.
Hanapin nga natin yan, forty-two McKinley Street. Binanggit niya talaga yung uh, bahay. Hindi pa ako nagbanggit. Siya po nagbanggit. O, binanggit niya po mismo yung bahay ni Romualdez. Magkalapit lang sila. O, talagang uh, nag-aatid daw ng thirty-five na maleta ng pera na may nagkakalamang forty-eight million. Naka! Ang lupit nito, ladies and gentlemen. Ang lupit nito. O, di ba? Naka po. forty-eight million kada maleta, ha? So times thirty-five, that's one point, uh, more or less one point seven billion. Kasi one point six point nine atay na one point six point. So ni-round off na natin to one point seven billion. Naku po, patay tayo dyan.
Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng
Na? At dali, isang <laughs> beses na deliver lang yung one point seven, ha. Tatlong <laughs> beses delivery. Okay? So tatlong beses ang delivery, hindi natin alam kung magkano yung mga ibang ba- laman.
basura sa bahay ni Speaker Romualdez.
At sa bahay ni Congressman Zaldy Co
Nako.
dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, backup at advance party na nagkakaroon ng rotation.
Mm.
Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko, alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor.
Thank you, Orly. Before uh, you proceed, meron lang ako papakitang litrato sa iyo, no? Uh, i-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung iyan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Nako po, sikat ka na, bata. Bata, sikat ka na. Nako po, patay tayo dyan.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so, yeah, for the record, andito, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul.
Kung sino man ang nakakakilala sa mga K T B, J T B, Club, at kung ano-ano pa sa taong ito, <laughs> alam nyo na.
Ang apelyido nito. Eh, Paul, John Paul Estrada, hindi ba?
I con- yes, Your Honor.
Oh, sige. Thank you very much. Eh, you may continue, Senator Marcoleta.
Thank you, Mister Chair. Mister Guteza, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghahalimbawa. Uh, inihalimbawa mo si Congressman uh, Eric Yap, ngunit isang isang pag, isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni uh, Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December five, twenty twenty-four pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung uh, pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan, minsan kasi pag duty kami, na ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman uh, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh, detailed. Minsan namumonitor ko doon sa group chat namin, uh, may basura tayo deliver.
Minsan namomonitor ko siya is three times a week ang delivery doon sa sa Forbes, sa bahay ni Kong Sal, ni Kong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa Horizon eh, sa taas, ibinababa. Tapos mag, may detail lang na tao, namomonitor, namomonitor ko naman sa G C namin. Ah, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery, Your Honor.
So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average three times a week.
Three times a week, Your Honor.
Nagsimula noong December twenty twenty-four,
Grabe po. Mapapamura ka three, three times a week. Magkano na lang ang nakuha ng animal na... Kaya sana yung iba pang mga uh, Marines, yung mga sundalo na mahal ang ating bayan, na meron kayong sinumpaang tungkulin na poproteksyonan nyo ang taong bayan. Ito po ay literal na pang-aapi sa taong bayan dahil ang pera ng taong bayan ang nawawala dito. So yung mga sundalo, mga retired, o di kaya, sama na natin yung mga pulis, baka may pag-asa pa tayo sa pulis. Kaya lang minsan talaga ang pulis eh kinamatis. Sa mga pulis at mga retired uh, military o any uniform personnel na nag uh, na nag uh, sisecure sa mga pamilya Zaldy Co, kung kayo ay may alam, at sa pamilya ni Romualdez, kung kayo ay may alam, palubog na ang inyong mga amo. It's time for you to contact Marcoleta para magbigay ng inyong mga corroborating statement. Di ba? Na sana talaga ay para kayo sa bayan.
Yes, Your Honor.
hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Zaldy Co?
Sa kasalukuyan po ay nag-resign po ako noong August five, itong taon po na ito.
So, maliwanag ba ang ibig
Saludo. Magbigay tayo ng tulong dito sa mamang to. Naku, kung makahanap lang sana natin ano, para matulong kasi may mga pamilya, may mga anak daw siyang uh, binubuhay.
mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag-a-average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang pagde-deliver ng pera kay Representative Sal- Zaldy Co at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong uh, rate, ganong beses, tatlong beses sa loob ng isang linggo?
Yes, Your Honor.
Magmula December twenty twenty-four hanggang ikaw ay mag-resign noong August twenty twenty-five, this year.
Yes, Your Honor.
Mister Chair, Senator Marcoleta, short interjection.
Yes. With the permission of Senator Marcoleta, you may proceed.
Thank you, Mister Chair. Uh, may maibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as far as you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty. Nagro-rotation basis yung, yung duty. So pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at nagdi-deliver. Am I correct?
Ah,
Senator De La Rosa, may I just remind you na isang follow-up. Pero kung gusto mo ituloy at payag si Senator Marcoleta, nakacharge sa oras niya yung mga susunod na tanong. Okay?
Oh, okay, okay lang.
Sige, sige boss, nanghiram lang naman ako sa iyo.
Okay lang. May, meron pa namang, go ahead.
Oo.
Meron ka pa namang ano, ah, apat na minuto pa mahigit yan.
Yes, sir.
So sige.
Very quick lang. So, pag hindi ka duty, may ibang nag-deliver ng pera kay Zaldy Co at kay uh, Speaker Romualdez.
pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako duty, may makadetail talaga du- sa basura na yan. Pero ang ah, authorized lang na mag-deliver at magpa, mag-receive niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Paul Estrada and Mark Tiksay.
Okay. Thank you, Mister Chair. Uh, thank you, Senator Mar- Marcoleta.
Mister Guteza, sa panig ng pagdi-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nagre-receive?
Sa mga ganon, sir, ang may contact, ah, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita na ibaba na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung ah, pa- mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor.
Alin-aling bahay ang pinagdi-deliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yung forty-two. Eh, yes, Your Honor, yung forty-two, yung dito sa may ah, Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan ah, doon sa nineteen Nara, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sa pagkakatanda mo, mayroon pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, sa Bonif- dyan, sa, Ginal, sa ano, Malacanang.
Patay kayo dyan. Hindi, alam mo ha, ito ha, bakit importante nating malaman ito? Ha? Kasi ganito lang yan kasimple, ladies and gentlemen. Ha? Ganito lang kasimple yan. Yung sinasabi niyang bahay ni Zaldy Co at si Martin, parehong sa B G C. Pero ito, pinadideliver daw sa kanya malapit sa Malacanang. So kung, kung ikaw ay mga congressman, kung ikaw ay, I mean, sa, kanino pa kaya ipapadeliver ni Romualdez? Bakit niya bibigyan, halimbawa lang, ah, ah, let's assume that ah, ah, yung accusation nito ay totoo. Bakit magbibigay ng pera sa congressman si Romualdez? I don't think so.
At saka sigurado, hindi na, kung paano yan, ano lang yan, isang milyon, dalawang milyon, tatlong milyon, limang milyon, sampung milyon, madali nang dalhin yan. Pwede na magpalitan yan sa, sa Congress o kaya sa mga meeting places sa Bonifacio, sa B G C. Pero bakit may malaking perang i-deliver sa may Malacanang malapit? Ba't hindi sa B G C? Eh doon nga sila magkakasama, di ba?